Kamusta, mga ka-Pinoy Mo T V? Sa araw na ito, tatalakayin natin ang isang pelikulang puno ng kababalaghan, pagsubok, at paniniwala, ang Life of Pi na ipinalabas noong two thousand twelve. Isang kwento na hahamon sa ating pananaw sa pananampalataya, sa Diyos, at sa kalikasan ng tao. Isang paglalakbay sa gitna ng karagatan, kasama ang isang Bengal tiger, kung saan ang pakikibaka ay hindi lamang laban sa kalikasan, kundi laban sa ating mga sariling takot at pagdududa. Handang-handa na ba kayo para sa isang makabuluhang usapan? Tara, samahan niyo ako sa ating movie recap. Sa Sa Montreal, Canada, isang manunulat ang napadpad sa tahanan ni Pi Patel, na kilala bilang may kakaibang kwento sa buhay. May nagkwento sa manunulat na si Pi ay may kakaibang karanasan na dapat isulat sa libro. Kaya't nagsimula si Pi na ikwento ang kanyang nakamamanghang istorya, isa sa mga kwentong hindi mo basta-basta mapaniniwalaan. Pinangalanan si Pi ng kanyang ama bilang Piscine Molitor Patel, mula sa pangalan ng isang kilalang swimming pool sa France. Subalit sa kanyang paaralan sa Pondicherry, ginawang katatawanan ang kanyang pangalan, at binansagan siyang Pising ng kanyang mga kaklase. Para makaiwas sa pang-aasar, naisip ni Pi na gamitin ang Greek letter na T O P bilang palayaw, isang simbolo ng walang katapusang numero, na tila rin sumasalamin sa walang katapusang pananampalataya ni Pi sa Diyos. Bata pa lamang si Pi ay lumaki na siya sa isang pamilyang Hindu, pero noong siya ay labindalawang taong gulang, nakilala niya ang Kristiyanismo at Islam. Sa kanyang pananaw, ang tatlong relihiyon na ito ay hindi magkasalungat. Gusto lang ni Pi na mahalin ang Diyos sa lahat ng paraan. Kaya't sinunod niya ang tatlong relihiyon ng sabay-sabay, isang bagay na kakaiba sa iba, ngunit para kay Pi, ito ang kanyang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal at debosyon sa Diyos. Samantalang ang kanyang ina ay suportado ang pag-usbong ng kanyang pananampalataya, ang kanyang ama naman ay tila hindi kumbinsido at gustong maging praktikal si Pi. Ang kanilang pamilya ay nagmamay-ari ng zoo, at dito unang nagkaroon ng interes si Pi sa isang Bengal tiger na nagngangalang Richard Parker. Isang araw, napalapit si Pi sa kulungan ng tigre. Dahil dito, pinilit ng kanyang ama na ipakita sa kanya ang kalikasan ng hayop, pinakain ang tigre ng isang buhay na kambing sa harapan ni Pi, upang ituro ang isang leksyon na hindi madaling kalimutan. Makalipas ang ilang taon, naganap ang isang malaking pagbabago sa buhay ni Pi.
Noong siya ay labing-anim na, inihayag ng kanyang ama na kailangan nilang magbenta ng zoo at lumipat sa Kanada. Pumayag si Pi, ngunit hindi niya inasahan ang isang trahedya na magbabago ng kanyang buhay magpakailanman. Sakay ng isang Japanese freighter, kasama ng kanilang mga hayop, sinalubong sila ng isang matinding bagyo sa gitna ng karagatan. Habang nasa deck si Pi, nakita niyang lumulubog ang barko. Tumakbo siya pabalik para hanapin ang kanyang pamilya, ngunit walang nagawa si Pi. Isang crew member ang nagtapon sa kanya sa isang lifeboat, at wala siyang magawa kundi manood habang lumulubog ang barko kasama ang kanyang pamilya. Pagkagising ni Pi matapos ang bagyo, napagtanto niyang siya na lamang ang natira, kasama ang isang zebra na nabalian ng paa, isang orangutan na tila naghahanap ng makakapitan, at isang mapanganib na hyena na lumitaw mula sa ilalim ng tarpaulin. Nakakatakot ang eksena, gutom at desperado ang hyena, at unti-unting pinapatay ang zebra at orangutan. Ngunit, sa pinakamatinding sandali, biglang lumitaw si Richard Parker mula sa ilalim ng tarpaulin at pinatay ang hyena. Sa sobrang takot, gumawa si Pi ng maliit na raft na itinali niya sa lifeboat para malayo siya kay Richard Parker. Sa kabila ng takot, nagawa niyang mangisda upang mabuhay, hindi lang para sa kanyang sarili kundi para rin kay Richard Parker. Nang minsang tumalon si Richard Parker sa dagat upang manghuli ng isda, nagkaroon si Pi ng pagkakataong hayaan siyang malunod. Ngunit, sa kabila ng takot at galit, pinili niyang iligtas ang tigre. Alam niyang ang pagkalinga niya kay Richard Parker ang nagpapanatili sa kanya sa buhay. Ang kanilang pakikipagsapalaran sa gitna ng dagat ay puno ng mga pagsubok. Isang gabi, sinalanta ng isang dambuhalang balyena ang kanilang raft, nawasak ang kanilang mga supply, at muntik nang bumigay si Pi. Ngunit sa halip na sumuko, natutunan niyang sanayin si Richard Parker na tanggapin ang kanyang presensya sa lifeboat. Ang relasyon nilang dalawa ay isang patuloy na laro ng buhay at kamatayan, hindi sila magkaibigan, ngunit may unawaan silang nagpapanatili sa kanilang buhay. Pagkalipas ng ilang buwan, napadpad sila sa isang kakaibang isla, isang tila paraisong puno ng mga halaman, sariwang tubig, at mga meerkats. Akala ni Pi, sa wakas ay ligtas na sila. Ngunit sa gabi, naging kakaiba ang isla, ang tubig sa mga lawa ay nagiging asido at kinakain ang lahat ng nabubuhay. Natuklasan ni Pi ang isang ngipin na nakabaon sa isang bulaklak, patunay na ang isla ay isang malaking patibong para sa mga naliligaw. Dahil sa takot, muli silang naglayag hanggang sa makarating sila sa baybay ng Mexico, pagkatapos ng mahigit dalawang daan araw sa dagat. Sa kabila ng lahat ng kanilang pinagdaanan, labis ang pagdurusa ni Pi nang hindi man lang siya nilingon ni Richard Parker bago ito nawala sa kagubatan. Hindi niya inasahan na sa kabila ng lahat, ganun lang kasimple ang kanilang pagtatapos. Habang nagpapagaling si Pi sa ospital, dumating ang mga insurance agents upang tanungin siya kung paano lumubog ang barko.
Hindi nila pinaniwalaan ang kanyang kwento tungkol kay Richard Parker, kaya't ikinuwento ni Pi ang isang mas brutal na bersyon, isang kwento kung saan ang mga hayop ay tao, ang kanyang ina bilang orangutan, isang marinero bilang zebra, isang malupit na cook bilang hyena, at siya bilang si Richard Parker. Dito, pinatay ng cook ang marinero at ina ni Pi, at si Pi naman ang pumatay sa cook para mabuhay. Ngunit kahit ano pa ang bersyon ng kwento, sabi ni Pi, parehong trahedya ang kinahantungan. And so it goes with God, wika niya, isang pahayag na nagsasabi na hindi mahalaga kung ano ang totoo, dahil sa huli, lahat ay nasa kamay ng Diyos. Ang pelikulang ito ay nagpapaalala sa atin na sa gitna ng pinakamalalim na pagsubok, may mga pagkakataon na ang ating pananampalataya ang magliligtas sa atin. Si Pi, kahit sa gitna ng panganib, ay nagpatuloy na umasa at magtiwala. Ang bawat hamon sa kanyang buhay, mula sa pag-ibig niya sa Diyos sa iba't ibang anyo, hanggang sa pakikipaglaban niya upang mabuhay, ay sumasalamin sa ating sariling mga laban. Life of Pi ay nagtuturo na kahit gaano man kahirap ang ating sitwasyon, may pag-asa pa rin kung pipiliin nating magtiwala sa Diyos. At diyan nagtatapos ang ating masinsinang pagtalakay sa pelikulang Life of Pi. Isang kwento ng paniniwala, katapangan, at patuloy na pakikipagsapalaran sa buhay. Ang paglalakbay ni Pi ay hindi lamang isang pisikal na pakikipagsapalaran sa dagat kundi isang malalim na pagtuklas ng kanyang pananampalataya at pagkatao. Sana'y napukaw ang inyong damdamin at kaisipan sa ating recap. Kayo naman, mga ka-Pinoy Mo T V, anong aral ang napulot ninyo mula sa pelikulang ito? Anong bahagi ng kwento ni Pi ang tumatak sa inyo? I-share nyo naman sa comments below. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito, at kung hindi pa kayo nakasubscribe, pindutin nyo na ang subscribe button at notification bell para hindi nyo ma-miss ang ating mga future uploads. Muli, maraming salamat sa inyong pagsama sa akin, at tandaan, sa bawat laban sa buhay, laging kasama natin ang Diyos.